So, mapabistado ka. Ana, so anong pangalan mo? Maghiling ka lang sa camera.
Ako po si Jenalyn Artista.
Pirang taon?
19 years old pa lang po.
Ay, 19 ka pa lang, be. 19 ka pa lang! <laughs> Tapos madiskal na. Tapos, paano mo ako, saan mo ako nahiling?
Nag-agi ka lang po sa ano, sa newsfeed ko, tapos tig-follow ta ka po.
Ayo, tapos,
Tapos nahiling ko si iba mo pa pong mga Facebook account, tapos tig-follow ko.
Tig-follow mo na ako duman. Tapos subscriber ta ka na sa YouTube.
Iyon na po.
Tapos, haloy ka nagapara-PM sako, di ba? Tapos di ako nagsi-seen. Tapos sabi ko, garo time naman kaini na mapansin ko ta sunod-sunod na ang sa imong <laughs> ano eh, engagement duman sa satuya ning mga post, sa mga reel. So, ano ang naisipan mo ta i-follow ako?
Nasunuan ko lang po si mga ano mo, si mga tigpo-post mo po sa ano. Nasunuan ko lang po, tas naggayonan po ako sa imo.
Ay, Nagayon.
<laughs>
Ay, naghiro-hiro pati, oh. Lalaki ini. Yeah.
Iyo po.
Oh, lalaki yan. Ato ako kay naghiling. O, tapos, be, tapos poon kadto, tig-para-follow mo na ako. Permi, permi.
Iyo po, kada gabos na.
Iyo baga, nahihiling ko. So, thank you so much, ha, nang dahil dyan. Kaya, pinapansin ta ka. Tapos, sabi ko, ang madali ko palang matabangan si mga hararani digdiyo. Pero, dai man basta-basta, sabi ko, dai ako basta-basta makakatabang sa gabos na nagpi-PM sako. Maghalat sana ako ng arin. Ano? Tapos, nang dahil dyan, thank you so much dahil ikaw ay isang masugid na followers ko sa Facebook. O, ma-picture ka ate. Ito, inate. Ano yung gamitin mo? Picture.
Ako na, nay.